Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Mai Jan 242. Salam Ustad, pag nagpray tayo ng sunnah sa masjid tapos may nagmasbuk, ano po mainam na gawin? Ang ibig sabihin ng tanong ni kapatid ay kapag ikaw lalaki ay nagsasala ka sa masjid ng sunnah, sunnah yung sala mo, tapos biglang may tumapik sa'yo at ikaw ay nagsasagawa ng sunnah na sala. Pwede ba? Tapos siya hindi pa nakapagsala. So halimbawa, nagsala ka na ng zuhur, tapos ngayon nagtumayo ka after ng dhikr at nagsagawa ka ng dalawang raka'a ng sunnah o arrawatib, tapos may tumapik sa likod mo. Ano ang hatol dito kung iimaman ba natin o hindi? Nagkaroon ng opinion dito ang ating mga ulama kung ito ba ay pwede o hindi. So ang correct po na pananaw ng mga ulama, pwede po. Si Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ay natulog siya sa kanyang tita at nagsala ang propeta sallallahu alaihi wasallam ng salatu tahajjud at nagsala si Ibn Abbas sa likuran niya. Si Anas bin Malik, nagsala ang propeta sallallahu alaihi wasallam sa Ramadan ng sunnah, nagsala rin si Anas ng obligado sa likuran niya. Si Muad bin Jabal, nagsala siya ng sunnah, tapos sa likuran niya is mga obligado ang sala. So walang problema dito. Assalamualaikum warahmatullahi.